Ayan, magandang araw ulit mga boss. Uh, meron tayo ditong ginawang paraan o remedyo. Kasi sarado yung machine shop, eh malayo pa ang tatakbuhin ni Bossing. Kaya napakaingay nung andar niya. So ganito lang yung ginawa natin mga boss. Bumili lang tayo ng tornilyo. Tapos nag-welding lang tayo doon sa kanyang pinakang collar. So ganyan lang yung ginagawa mga boss kapag ka singaw yung exhaust. Sa ano ito mga boss, sa mga Suzuki Raider, J, Smash, yan, pare-parehas lang yan mga boss. So yun lang yung pinakamabilis na paraan para hindi maingay. Sa, kasi kahit higpitan yung kabila, singaw pa rin. Manipis kasi yung dulo ng elbow. Kaya yan ang ginawa natin mga boss para makatakbo uli, para hindi maingay yung sinasakyan ni Bossing kasi malayo pa, papunta pa siyang uh, Aurora or San, uh, San Francisco, Quezon. Kaya ito yung discarding ginawa natin. So baka may mga gumaya dyan, okay yan mga boss. Tumatagal yan.